Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot PH. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot PH. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello Divine People! Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September 11 to 17 para sa Aries sign. So, weekly reading guys. Alamin natin ang money, love, career, weekly readings. Pasensya na guys at malapit tayo sa highway. Para sa ating Aries, Spirit Guide. Jumping card please. Okay. Oh. Wow. <laughs> Ano tong nararamdaman yung takot? Aries. Most of you, ito ang nararamdaman ngayong linggong to, no? Takot. Alamin natin yan. Bakit natatakot kayo, no? Meron tayong Eight of Swords, no? Takot kayo sa mga taong nakapaligid sa inyo. Meron bang nagbabanta sa inyong buhay? No? Alamin natin. Or for some of you naman, doubt sa sarili, ano? Masyado kayo nagda-doubt sa inyong mga sarili or ginagawang desisyon. So, meron tayo ditong Six of Pentacles na reverse, no? Okay. For some of you, no, nakautang kayo sa tao, medyo mataas. Siguro kilala sa inyong barangay, sa inyong komunidad, ano, nakautang kayo. Or ikaw tong taong to na, or may nangutang sa inyo, no? May nangutang sa inyo at kayo yan na medyo kilala sa lipunan, ano? Ano natin?
So, ayan, masyado na siyang pinagchichismisan, no, kayo sa inyong komunidad, ano. Grabe yung takot na nararamdaman. So, kung kayo ito nagpautang, no, oo, talagang ang hirap maningil kapag nagpautang ka sa tao. Pero baka yung taong pinautang nyo is, guys, talagang gipit na gipit ngayon or kayo yung gipit na gipit na mas lalo pa kayong ginigipit ng taong to. Sobrang ma-pride tong tao to kasi medyo galing sa, ano, no, yaman, ano. Tingnan natin, no. Tingnan natin, Aries. See? Okay. Grabe, no? Parang guguho na yung mundo nyo. Yung takot na nararamdaman nyo, halos ayaw nyo nang lumabas ng bahay. Gusto nyo nang lumipat ng ibang lugar, ano? Pero hindi kayo makalipat kasi may banta. Sorry sa, wag nyo akong i-bash, pero I can see na may nagbabanta sa inyong buhay. Dahil yung perang inutang nyo is, alam nyo yun, ginamit nyo sa sugal. Okay? Para sa inyong, for some of you to guys, this is a general reading, ano. And yan yung aking na, ayan, oh. King of Swords, gusto mong lumipat ng ibang lugar. Gusto mong magtago sa ibang lugar, no? So, mag-ingat, mag-ingat kayo. Grabe yung energy ng Aries, no? Nakakagulat. Ayan. See? Problems. Kaperahan nyo, no? Ito nga, sa inyong money. Or kayo itong, ano, no? May magtatagong umutang sa inyo. Lili, hanggang hindi nyo na siya masingil. Yan. Lili, kasi ang laking halaga ng pinautang nyo sa kanya. Na ayaw niya nang bayaran kasi hindi naman niya nagamit yung perang yun sa magandang bagay, kundi sa sugal or sa babae, sa bisyo. Kaya ayan, parang wala nang balak magbayad or wala na kayong balak magbayad sa taong pinag-utangan nyo. Tinatakbuhan nyo yung problemang kayo rin ang gumawa, ano. Kaya ayan, takot na takot ka, no, Aries.
Kung sa mga kapitbahay naman ito, no? Chinichismis pa kayo ng chinichismis. No, dahil sa mga ilang beses nang nangako, na babayaran. Pero <laughs> until now, no? Namuti na yung mata mo or namuti na yung mata niya sa kaantay. Ayan, no, matagal na yung problema sa utang na to, eh, no? Meron tayo ditong Four of Cups na reverse. Ano yan, sa inuman? Sa inuman nyo ba dinala yung perang inutang nyo, no? Mahilig kayong gumimik, manlibre ng mga kaibigan. Ayan, hindi ka nag-isip, no guys, hindi nag-isip ang ilan sa inyo, no? Kaya ngayon hirap na hirap kayo sa kaperahan, Aries, or kayo yung gipit dahil masyado kayo nagtiwala sa taong to, no? Masyado kasing maano yung bibig niya, eh, parang madadala ka sa mga sinasabi. It's either ka-partnership nyo rin to sa negosyo, na nadala kayo, natangay yung pera ninyo, ano? Natangay yung pera nyo na malaki yung pinag-uusapan nating pera dito, hindi biro, ano, na pinaghirapan nyo yan eh. Pinaghirapan nyo, guys. Yung ilan nga sa inyo, no, nag-a-abroad pa kayo, ipon nyo na yan. Pero dahil sa, alam mo yun, yung mabulaklak ang dila niya, nadala kayo sa mga pinagsasabi ng taong to. Ayan, no, halos hindi na nga kayo makatulog sa gabi. Hindi na kayo makatulog sa gabi, kaiisip kahit sa umaga, no? Nagde-daydream kayo kung paano maibabalik sa inyo or paano mo maibabalik yung perang ginastos mo sa walang... Ay, OMG, Aries. Come on. Para sa love energy naman ng Aries. Love energy ng Aries, Spirit Guide. Okay, open natin to. See? I told you, di ba? The Devil. Sa ano to guys eh? Mga bisyo. Nagkakasino ka ba? Online casino? Or kahit na anong online games dyan, itigil mo na, Aries. Kasi alam nyo, siguro yung iba nananalo, no? Pero minsan lang may nananalo sa sugal na madali rin namang maubos dahil nga ang mga bagay na hindi mo pinaghirapan, mostly ha, ay napupunta lang rin sa wala yung pera. Hanggang itataya mo lang rin itataya. Huwag mo na uulitin yan kung ano yung ginawa mo, no? Huwag kang tamarin kasi nakikita dito tinatamad ka na rin sa buhay, no?
May kaparehas kang reading dito na nangyari sa ibang sign, ano? Pero siya, kailangan niya kumilos, eh, no? Pero ikaw, wala na. Parang, okay, ayokong banggitin yung word na yun, pero parang nawawalan ka na nga ng gana sa buhay. Wala ka ring inspirasyon dito eh. Parang wala kang pamilya na gumagabay sa'yo ng tama. Okay? Walang, parang kasi, although galing ka sa hirap, natikman mo yung, kung, alam mo yun, nagkaroon ka, natikman mo yung ginhawa sa buhay. Pero yung mga experience mo from the past, hindi mo ginamit yun. Hindi mo ginamit para maging maganda yung buhay mo, kundi napariwala ka pa. Tignan natin, ha? Para sa inyong love. Walang gumagabay sa inyo. Parang wala na kayong makitang inspirasyon. Tapos halos pa ang nakakasama nyo is most of you is single, ano? Tapos magkaroon man kayo ng relasyon, same with you, no? Mahilig sa bisyo. Nakilala mo sa mga lugar na pinupuntahan mo, sa gimmick or what, mahilig uminom, mahilig sa bisyo, ano? See? It's all pain ang nararamdaman ko sa love messages sa inyo. So, lumayo na kayo sa taong ganun. Ang start ng pagbabago is nasa sayo, no? Huwag kang humanap ng guidance sa iba. Kundi lahat yan, kung ano man yung takot na nararanasan mo ngayon, nararamdaman mo, ikaw lang ang makakapagpabago niyan, ikaw lang makakapagpaalis niyan. Kausapin mo yung taong utangan mo or ikaw yung nagpautang, ano, na kausapin ka ng maayos, huwag mo takutin, huwag kang sumigaw. Usapan bang as a human, ano, with dignity, kahit na ganun pa rin yung ginawa sa inyo. Yan, no, kausapin nyo, andito ang ating Six of Cups, kung mas bata man yung nangutang sa inyo, or kayo yung mas bata, ayan. Kausapin nyo siya, guys. Baka naman kababata nyo pa tong kapatid, kinakapatid, ano, or batang kapatid tong, ano. Isipin mo na lang, guys, yung pinagsamahan nyo nung childhood, di ba? Memories. No, wag nyo na din man naman masyadong gipitin or wag kayong manggipit, no? Kung taong may atraso sa inyo, no? Hindi lang yan sa utang, no? It's general kung ano man yung atrasong ginawa sa inyo. Yun yung or I can see na ang taong may makikilala kayo na tao, siguro makakapagpabago sa inyo dito is yung destiny nyo is yung kababata ninyo, ano?
Kababata nyo guys, baka may nakakausap kayo dyan na classmate nyo ng elementary. Ayan. Or high school. Or yung dati mo lang nakakalaro sa barangay nyo. Ayan, sabi ng 8, 5 of Cups, ano. Try to accept your mistakes. Kasi meron pa namang clarity. Kasi yung taong napag-utangan nyo, ano, mabuti naman yung puso talaga niyan. Ayan nga, oh, nalulungkot sa mga sinabi niyang kung ano-ano sa inyo, no? Kausapin nyo lang. Ang kailangan lang naman dyan is, minsan is yung communication, ano. Kasi, kaya napautang ka nga niya eh. Ano na lang yung intindihin ka niya, no? Basta kung nangako ka kahit papaano, magbigay ka naman paminsan-minsan, ano? Kahit paminsan-minsan, kahit sabihin mong 5,000 yung pangako mo, kahit 2,000 kung wala ka naman talagang pera, basta mabawasan mo lang lahat ng atraso mo sa kanya, ano? Tingnan naman natin sa inyong career, Aries. Ayan. Tingnan natin ang career ng Aries, guys. Divine People, ayan. See, all your dreams are coming true. Basta i-accept mo lang nga daw lahat ng mga pagkakamali mo, alisin mo yung takot, harapin mo yung pinagkakautangan mo, ayan. At meron at meron tutulong pa rin sa'yo, ayan o, unexpected help. Siguro manggagaling to dito sa iyong love messages, no? Baka may magpapautang sa'yo ng kababata mo. Ayan, magpapahiram sa'yo ng kaunting pera, no? Ayan. Pero pagdating sana dito, ano, sa iyong kababata, ano, maging ano ka na, may magkaroon ka sana ng isang salita. Isang salita. Para naman hindi ka na masira sa ibang tao. Tignan natin, guys. May bago ding opportunity ditong lalapit sa iyo, hindi lang sa taong tutulong sa iyo or itong trabahong to ang makakapagbigay or ng sagot sa iyong mga paghihirap sa buhay, ano. See, you have the balance of opposites decision from the High Priestess. So, it's your, I think it's your childhood friend, no? Kung ano man yung motibo, no? <laughs> Kung ano yung ginawa mo dito sa taong to, huwag mong gagawin dito sa kababata mo or sa kaibigan mo, ano? Kasi hindi siya ignorant, no? Hindi siya ignoranteng tao. Mabuti ang kalooban niyang makikilala mo. Kaya kung matalino ka sa mga bagay na may mga tao kang naisahan siya, hindi. Pero tutulungan ka niyan kasi gusto niya magbago ka. Tignan pa natin sa iyong career.
At saka, make it sure na pag nag-apply ka sa trabahong to, na itong opportunity na darating sa'yo or kahit anong mga online opportunity, business, or pagkakakitaan yan, make it sure na totoo. Totoo yung mga binibenta mo online, hindi peke. Ay, yung mga bagay, ang ibenta mo guys, yung talagang hindi makakasira sa, kunyari, skincare, ano? Baka kasi may mag-offer sa inyo dito ng maging reseller or what, no? Make it sure na yung brand na i-offer nyo sa ibang tao kasi kung ayaw nyo madagdagan ng inyong problema, make it sure na talagang hindi makakasira sa balat nila, sa mukha nila, no? So, ayan, may tao, ay may, etong boss mong to, it's either, it's a Queen of Cups eh, siguro babae itong magiging, ano mo, ano, itong magiging boss mo or mag-o-offer sa'yo ng something. This is a moody person, so mahirap tong kausap, no? Pero pag nakilala mo talaga siya ng lubusan, ipaglalaban ka niyan, baka siya pa rin ang makatulong sa'yo sa iyong mga problema, no? Pag naka-close mo tong taong to. Pero make it sure nga guys na hindi kayo magkakasundo. Baka i-promote nyo nang i-promote yung product niyang hindi maganda at nakakasira sa iba, no? Magkakasundo man kayo, mare-resolve yung problema mo, pero may iba pa rin kayong taong naaapakan. So mag-ingat kayo guys, huwag nyo nang dagdagan kung ano man yung problema yung kinaharap nyo nung past, okay? Sometimes the victory is not worth. So ingat nga guys kayo, no? Meron tayong Five of Swords dito na masolve mo man daw yung problema mo. Masosolve mo yung problema mo. Because of your selfishness, sarili mo yung iniisip nyo nitong taong to, no? Sarili nyo lang mare-resolve nyo, pero may tao kayong masisira. So, mag-ingat dito sa guys ha, makikilala nyo rin, no? Kahit tulungan kayo, it's better na maghanap kayo ng trabaho na talagang makakatulong sa inyo, no? Hanap kayo ng trabaho online, baka may iba pa naman na nag-offer sa yung mas maganda na offer. So, ingat kayo guys. So, thank you Aries for watching. See you on my next video. Bye!